Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Hindi nagpahuli sa arrival outfit si Miss Universe of Philippines, Chelsea Manalo, na talaga naman nag-stand out sa competition ng Miss Universe twenty twenty-four. Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. Nasa Mexico na nga si Miss Universe Philippines Chelsea Manalo para sa labanan sa corona ng Miss Universe. Ito nga ika seventy-third edition ng Miss Universe, kung kaya't napaka-excited ng labanang ito dahil sa magagandang mga pangyayari na magaganap. Hindi naman nagpahuli sa pakikipagbardagulan at puksaan sa rampahan itong si Miss Universe twenty twenty-four Philippines, Chelsea Ann Manalo. Let's watch this. Ilang araw na nga lang ay magaganap na ang Grand Coronation Night ng Miss Universe twenty twenty-four competition. Kung kaya't iniimbitahan po namin kayo na patuloy na sumuporta sa ating pambatong si Chelsea Manalo sa larangan ng botohan sa Miss Universe at maging sa suporta upang i-cheer natin ang ating kandidata. Maraming maraming salamat sa iyong panonood dahil marami pa po tayong mga updates na ibibigay para sa inyong lahat. Kaya po huwag kalimutan na mag-subscribe para sa lahat ng mga bagong videos. Maraming salamat at maraming salamat sa iyong pag-subscribe.